Naging maayos ang pamumuhay at uh, ministeryo ni Padre Pio matapos maibsan ang mga pag-uusig sa kanya ng Batikano. Gumanda na rin ang pamamalakad sa lumalaking bahay pagamutan na sinimulan niya. Ngunit uh, sumambulat ang balita ng pagsalakay ng Alemanya na naging hudyat sa pag-uumpisa ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Kumalat ang pangamba at takot sa bayan ng San Giovanni Rotondo. Isa na rito ay ang pag-aalala sa posibilidad na bombahin ang bayan. Pinanatag ni Padre Pio ang mga taong bayan at tiniyak na di mangyayari ito. Paano nga ba naligtas sa pambobomba ang bayan ng San Giovanni Rotondo? Naikwento ko na ito sa nakalipas, ngunit sa pagtatanghal ngayong araw ay mas matutuklasan ninyo ang iba pang mga detalye. Kaya alamin at manatiling nakatutok. Naging maayos ang mga bagay para kay Padre Pio sa loob ng ilang taon matapos ang pagluluwag sa kanya ng Batikano. Muling bumuhos ang mga liham sa monasteryo, napuno ang kanyang mga misa at ang kanyang mga linya ng kumpisal ay umaabot hanggang sa pintuan ng simbahan. Paminsan-minsan ay dumarating ang mga bisita upang humingi ng payo sa kanya o upang tingnan lamang ang misteryosong praile. At oo, paminsan-minsan ay binubugbog pa rin siya ng diablo. Lumaki na rin ang bahay pagamutan o infirmary na itinatag niya, kasama ang mga taong uh, nagmumula sa buong rehiyon para sa pangangalagang medikal. Napag-uusapan ang mga pagpapalawak ng klinika, ang pagtatayo ng mas malaking istruktura sa gilid ng burol na San Giovanni Rotondo na magiging uh, uh, maayos na ospital. Ngunit sa kasamaang palad, ang pagbabago ng mga kaganapang nangyayari sa Italia ay magpapaliban sa mga plano ni Padre Pio para sa pagpapalawak ng klinika. Ang araw ay ikatatlo ng Setyembre isang libo siyam na raan at tatlumput siyam, September three, nineteen thirty-nine, isang linggo. Katatapos lang ng misa uh, ni Padre Pio sa simbahan ng parokya sa bayan. Napansin niya ang kaguluhan sa labas ng ka- sa kalsada. Matapos gawin ang kanyang nakaugaliang pasasalamat, lumabas siya upang tingnan kung ano ang nangyayari. Padre, padre, ang mga tao ay sumigaw, tumakbo palapit sa kanya sa pagkabalisa. Ano ang mangyayari?
Tungkol saan ba ang lahat na ito? Sabi ni Padre Pio. Tingnan niyo po, Padre, sabi ng isang lalaki na sabay tulak ang, ng isang pahayagan sa kanyang kamay. Pumikit si Padre Pio at binasa ang ulo ng balita o ang headline at sinabi, "Lumusob ang Alemanya" or Germany invades. Ang puso ni Padre Pio ay nanlumo. Naalala niya ang mga kakilakilabot na nangyari noong malaking digmaan dalawampung taon na ang nakalipas, kung papaano nito sinira ang napakaraming buhay at pinaalis ang napakaraming tao. Ipagdasal natin na lumayo tayo dito, sabi niya. Ibinalik ang papel sa lalaki. Ngunit nakipag-alyansa ang Italia sa Alemanya, may sumigaw. Kung lumaganap ang digmaang ito, ang digmaan ni Hitler ay magiging digmaan natin. Padre, ano dapat ang ating gagawin? Sigaw ng isang babae. Nagkaroon ng siklab ng pag-aalala habang ang mga tao ay nagpupumilit na tumingin sa papel. Kitang-kita ni Padre Pio ang gulat sa kanilang mga mukha. Sa kanyang kanang kamay ay gaya ng nakasanayan, pinaparaan niya sa kanyang mga daliri ang kanyang rosaryo, tahimik na humihingi ng tulong sa mahal na ina habang pinag-iisipan kung ano ang sasabihin. Bobombahin ba nila ang San Giovanni Rotondo? May nagtanong. Wala ni isang bomba ang mahuhulog sa San Giovanni Rotondo, sabi ni Padre Pio, na nagtaas ng boses sa gitna ng ingay. Natahimik ang mga tao sa malakas na tunog ng boses ng pari. Makinig kayo sa akin, sabi niya, na nakataas ang kamay na may guwantes. Ito ay nasa mga kamay ng Diyos. Ang pinakamainam na magagawa natin ngayon ay manalangin para sa kapayapaan at na kung maaari ang Italia ay manatiling wala sa labanang ito. Ngunit kung pupunta tayo sa digmaan, ipinapangako ko sa inyo, magiging maayos tayo. Walang masamang mangyayari sa bayan na ito. Walang nagtanong kay Padre Pio kung paano niya ito nalaman. Natutunan ng mga taga San Giovanni Rotondo na huwag tanungin si Padre Pio nang sabihin niya sa kanila kung ano ang mangyayari. Samantala, makalipas ang maikling panahon matapos ang mga pangamba ng taong bayan, ay matutunghayan natin ang eksenang ito. Ang Amerikanong si Twining ay hindi nakaimik. Sa kanyang harapan ay nakatayo ang dalawang kapitan ng hukbong himpapawid ng Estados Unidos na parang mga bata na hawak-hawak ang kanilang mga sombrero sa kanilang mga kamay. Nagpabalik-balik ang general sa harap ng kanyang mesa. Hinihimas-himas ang kanyang ulo. Nagkalat ang mga papel sa at eskematiko sa kanyang mesa na naglalaman ng mga mapa ng mga target ng magkaanib na puwersa o Allied Forces sa Timog Italia.
Itinampok ng isang mapa ang San Giovanni Rotondo na may nakaguhit na pulang bilog sa paligid nito. Hayaan ninyong unawain ko ito ng mabuti, masungit na sabi niya, yung ni General Twining, dahil mapupunta ito sa opisyal na ulat at gusto kong tiyakin na naiintindihan ko ito ng tama. Ang dalawang kapitan ay tumango at hindi mapakali. Noong nakaraang linggo, nakatanggap kami ng uh, sensitibong impormasyon na maaaring pinapanatili ng mga Aleman ang imbakan ng armas sa San Giovanni Rotondo. Kayong dalawa ang inatasan ng pangbobomba mula sa Puglia hanggang sa San Giovanni Rotondo upang wasakin ang bayan. Ngunit nang nakarating na kayo sa lugar ng pagbobomba, at sa puntong ito, ang mga bagay ay naging malabo para sa akin. Inayos ng general ang kanyang boses at sinabi, "Ikaw, ha, sabi mo nakakita ka ng lumilipad na monghe." "Tama po iyan, General Twining," sabi ng isa sa mga kapitan. Sa paglapit namin sa target, nakita namin isang pangitain, isang aparisyon. Hindi ko alam kung ano ang tawag dito. Ngunit ito ay isang uri ng monghe na lumilipad sa harap ng aming mga sasakyang panghipapawid. Nakita mo rin ba ito, Kapitan Delaney? Tanong ng general. Opo, sir, nakita ko. Ito ay tulad ng sinabi ni Kapitan na Hufford. Pareho namin nakita. Ganoon din ang mga tauhan namin. At ang mongheng ito, wala siya sa anumang uri ng sasakyang panghipapawid. Wala po, sir, sabay-sabay na sabi ng mga kapitan. Sige, sabi ni General Twining. Kung gayon, lumitaw ang monghe sa hangin at sinasabi ninyong itinaas niya ang kanyang mga kamay na parang ipinapahiwatig sa inyo na tumigil kayo. Tama po yan, sir. Anong sumunod na nangyari? Bueno, patuloy ni Kapitan Hufford. Akala ko ay nakakakita ako ng kung anong mga bagay lamang, kaya hindi ko na ito masyadong pinansin noong una. Siyempre, hindi ko namalayan si Kapitan Delaney at ang iba pa ay nakikita rin pala ang parehong bagay. Gayunpaman, nagpatuloy kami sa aming paglalakbay at nang malapit na kami sa target, sige, utos ng general. Nagkaroon kami ng pagpalya ng kagamitan, pagsingit ng Kapitan na Delaney. Ang aming mga pintuan sa eroplano ng pambobomba ay hindi maibukas. Kaninong mga pintuan ng pambobomba? Inyo? Nagkatinginan ang dalawang kapitan pagkatapos ay sa general. Lahat po sila, sabi nila.
So ganoon, bawat isa sa mga mandirigma sa iyong, sa inyong squadron ay nagkaroon ng pagpalya. Bawat pinto ng uh, eroplano ng pambobomba ay di mabuksan. Tama po yan, sir, sabi ni Hufford. Hinampas ni General Twining ang kanyang mesa. Iyon ang pinakakatawa-tawang kwento na narinig ko. At maniwala kayo sa akin, nakarinig na ako ng ilang pang mga kabulustugan. Para sa akin, nagkaloko-loko kayo at may tinatago kayo sa akin. Huwag ninyong isipin na hindi ko malalaman ang nasa ilalim nito. Hindi ko hahayaan na ipahiya ninyo ang fifteenth Air Force at ipamukha akong tanga. Bumuntong hininga ang general at inayos ang sarili. Pulang-pula ang kanyang mukha at umuumbok ang mga ugat sa kanyang leeg. Ngunit patuloy niya na mas kalmado na ngayon. Sa ngayon, ang mga utos ay mga utos. Mayroon tayong isang digmaan na dapat ipagwagi. Babalik kayo sa San Giovanni Rotondo sa isa pang misyon. At sa pagkakataong ito ay sasama na ako sa inyo. At sa puntong pong ito ay pansamantala po tayong hihinto sa ating istorya. Aking ibabahagi ang karugtong nito sa susunod na episodyo, kaya abangan po ninyo. At ito po ay kapanapanabik. Malamang na maaring alam nyo na ang uh, kalalabasan nito, ngunit gaya ng sinabi ko sa inyo, mas detalye ang aking magiging istorya. At yan po ang ating istorya pansamantala ngayong araw. At kung naibigan po ninyo ito, mangyaring mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe sa aming uh, channel, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At uh, kung nais po ninyo kaming uh, suportahan, mangyaring uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa. At ang mga misang ito ay para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Lilinawin ko lang po, hindi po ito para sa mga yumao, pero maaari po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, uh, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. Pindutin lang ang um, buton sa taas at uh, dadalhin po kayo sa aming uh, website. At uh, dagdag lang po na sa inyong paglahok, makatatanggap din po kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
At uh, ang, ang pamamaraan po ng pagdodonasyon ay sa pamamagitan po ng GCash via bank transfer sa aming uh, uh, account sa B D O o kaya sa aming uh, GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming channel. At sa, para sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, maraming maraming salamat po sa inyo. Patuloy po kayong sumusuporta sa amin at naway gantimpalaan po kayo ng ating Panginoong Diyos. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.